Diya. Uy, makabayad ko ani dire kay nakalingkod na ko.
Okay, mga amigos, niya na pataron diri sa beach, Tubo-Tubo Beach sa Tungawan area.
May pa ang ngalan tubo, ang ngalan dire sa beach, tubo-tubo. Kami nangaligo, wa na gyud mi makatubo ani.
Oh, Wala na. <laughs> Okay, banding namo sa amuang mga daog sa among dula.
Mga kuwan man ni mga tiguang ni. Di sila kabalo kung sa ngalan. Nagama na nga turok sa taas sa mga kahoy, mga murag bulak. Nagama na sa una pero gipangkuha sa mga tao, gipangguhit.
So mo nag
Turok diyan, na mao na nagingalan lag tubo-tubo.
Ah, tubo-tubo.
Kay sa Muslim, kanang tubo, niturok ba?
Oh.
Ano ni tubo. Oh, mao na.
Sabanin po tubo.
Oh.
Tao pa, gamay pa, may tubo na.
<laughs>
Ang kita ani.
Sabanin pa, sa lubok nagdugo.
Okay kayo, linaw ah. Agal-agalan pa din ni no. Open man siya pero na may agal-agal lagi.
Wala na sa una. Pag mga pumunta naman sa una, karon
Wala na kuan, tanom ang agal-agal.
Ako taon sa kuan.
Uy, unsa man tong isla dito, brado?
Wala, taga man na isla diya. Okay.
Pero unsa man ang isla na dan oh?
Bakungan na.
Bakungan?
Oh.
Try ko fishing ron basig nara kay isda dire. Ah, tayo nindot fish tayo dito o dire oh, dire.
Diya, asa pa diya, basta na lagi na isda.
Fishing ta karon, okay. Ya mga kuan, first time na mo anhi dire. So tubo-tubo. Ah, banding sa kadaugan. <laughs> Traw. <laughs> May ang nangaligo, wa gyud ni tubo. <laughs> Sakto, comfort ni nga ngalan. Comfort ni sa tuwa kay tubo-tubo. <laughs> Okay. Fishing taw niya. Amuang ulitaw, knockout na. <laughs> Katawa pa niya pero wa jud kaabot san ko eh. Walay. Eh mo ni among mga andam sa muang kadaugan. Oh, kalamia. Mo ni ang bagong mangga ron. Manggang kuan ni siya. Manggang Tungawan.
Manggang tubo-tubo.
<laughs> Eh. Tingin ta. Wala. Thank you kayo sa paglantaw sa muang.
Banding. Brown out. Masulto niya mga amigos, tarawa na ako'y dala fishing. Pa-fishing na to. Oh. Na may wire. Throw na wire. Oh.
Blackout, boss. Nay piso wifi.
Thank you so much sa paglantaw sa muang
Agahapon pa yung brownout dire?
vlog. God bless.